Good morning mga lods. Katatapos lang um, ng ma- ano, malakas na ulan. Basa pa ang aming harapan. So, ayan. Putik, baha po dito sa amin. At isa pong dahilan ng baha dito ay hinaharangan nila ang daan. Kaya po kami binabaha. Yung pong daanan ng tubig, hinarangan nila ng lupa, mga bato. So, ang nangyari, hindi po makadaan ang tubig. So, yan. Mga ka-housewife. Tingnan nyo naman ang hitsura ng daanan namin. Pag umuulan po yan, umaapaw. Ito po pala yung aking piso wifi. Ayan. Ito po ang aking isang extra income. Kahit pa paano kumikita. Pero hindi sapat. Ito ang harap ng bahay ko. Maraming halaman. May kalakal rin po dito kasi pag nakasara ang aming junk shop, dito po nila dinadala.